Umaga sa lobby ng bagong tayong condominium sa BGC. Malamig ang hangin mula sa malalaking salaming pinto at kumikislap ang chandelier na parang yelo na sinabit sa langit. Makintab ang marble floor, may receptionist na may headset at nakahilera ang mga halaman na mukhang imported. Sa gitna ng linis at liwanag, may lalaking nakatayo na tila galing sa ibang mundo. Gusgusin ng kaki na long sleeves, may mga batik ng semento sa bulsa at manggas at may hawak na puting hard hat na may gasgas ng dekada. Siya si Ruel, 42, mason mula Cavite. Kapapasok lang niya sa lobby. May naiipit na sobre sa dibdib at sa mata niya, hindi hiya, kundi pagod na may halong pag-iingat. Sa likuran niya, may tatlong nakabihis na corporate, isang babae sa beige na dress at dalawang lalaking nakasuit na nagsikuhan at nagtawanan, pabulong pero malinaw. "Uy, may dumaan na foreman. Baka nag-deliver ng tiles. Sa service entrance ang ganito, di ba? Baka lost." Hindi nagtaas ng ulo si Roel. Pinisil niya ang hard hat, parang kamay ng anak. 3 taon na siyang tumitira sa mga barracks at pansamantalang kwarto ng mga site. Kabisado na niya ang tingin ng mundo kapag dumi ang barometro ng respeto. Lumapit siya sa reception. "Magandang umaga po," mahinahon niyang bati. "Ako po si Ruel Garcia. May kailangan po akong ayusin sa unit." Sinipat siya ng receptionist. Magalang pero halatang nabigla. "Sir, contractors po ba kayo? Sa service elevator po ang daan. Kailangan po ng gate pass." Inilapag ni Ruel ang sobre sa counter. "May dala po akong papel." Dahan-dahan itong binuksan ng receptionist. Makinis ang folder. Certificate of Turnover, Unit PH-1. Sa header, Apelyido, Garcia. Pangalan, Ruel. May kalakip na digital fob at keycard. Hindi pa nababasa ng buo ng receptionist, lumapit na ang babae sa beige. "Miss, pa-acknowledge ng package sa 22F. Oh, and pakialis ng lalaking ito. Nagkakalat. Sa serbisyo po ang ganyang attire." Napakamot ng batok si Ruel. Hindi sumagot. Nagsalita ang mas batang lalaki. "Kuya, baka pwedeng magbihis muna bago pumasok dito. Client-facing ang lobby." Diyos ko, ilang beses na niyang narinig ang bersyong iyon ng client-facing. Pero ang totoo, buong buhay niya ay face-to-face sa semento. Araw-araw hanggang sumakit ang likod at humapdi ang palad para lang may mukha ang kliyente sa huli. Mukha ng bahay, ng pader, ng bintanang pumapasok ang liwanag. Bago pa lumaki ang hangin ng komento, may tumunog na beep sa counter. Nascan ng receptionist ang QR code sa folder. Kumislap ang maliit na screen at lumabas ang pangalan. Nagtaas ang kilay ng receptionist, saka napatingin kay Ruel, tapos sa tatlong nakikinig na nangingiti na parang nanonood ng chismis. "Sir, Sir Will," mahina pero malinaw. "Kayo po ang may-ari ng Penthouse 1. Nakaschedule po kayo ngayon para sa unit inspection at key handover." Parang nahulog ang chandelier sa katahimikan. Natigilan ng tatlong nakasuit. Ang babae sa beige, kumurap-kurap, bahagyang bumuka ang bibig.
Ha? Siya? Penthouse? Halatang hindi kasya sa kanilang imahinasyon ang mga mantyas ng semento sa salitang penthouse.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanonood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Hindi nagbago ang mukha ni Ruel. Huminga lang siya ng mas malalim, tumangdo sa receptionist. "Opo, ako po." Kinuha niya ang fob, idinikit sa palad. Ramdam ang lamig na parang tubig sa batok. "Pasensya na po kung madumi ang suot. Galing po akong site bago dito. Wala nang oras magpalit." Umusad ang elevator boy, bahagyang yumuko. "Sir, ihahatid ko po kayo." Bago sumakay, tumingin si Ruel sa tatlo. Walang yabang sa tingin, walang panunumbat, tanging tanong na hindi na kailangang bigkasin. Bakit kailangan laging magmukhang may pera para mapagkatiwalaan? Sa loob ng elevator, naglaro sa isip niya ang nakaraang 7.5 taon. Puro kontrata, puro ambon sa anit sa mga madaling araw, puro 5 oras na tulog at overtime na parang extension ng buto. Si Ruel ang mason na nagsimulang pahakbang-hakbang mula sa helper na tagabuhat ng buhangin hanggang sa foreman na marunong magbasa ng blueprint. Nagsimula siyang mag-ipon hindi sa alkansya, kundi sa pagputol ng bisyo, sa pag-igkas ng tukso ng bagong telepono, sa pagwasak sa tingin na hanggang dito ka lang. Nung una, sabit-sabit lang siya sa co-op ng berdeng habito. Naghuhulog tuwing linggo, pinapalago ang maliit na tubo, tumaya sa low-cost lot sa Cavite, dinoble ang poste, ipinagbili, dinagdag sa next project. Nakakuha ng maliit na share sa kontraktor na pinagkakatiwalaan siya. "Ruel, gusto mo bang maging partner sa susunod na low-rise? Alam mo na ang timpla." Sumagot siya ng oo, kahit takot. Inalok ng developer ang pre-selling ng top unit sa bagong condo na ito, hindi para ipagyabang, kundi para paupahan at gawing retirement. "Penthouse?" Tanong ni Ruel sa sarili noon. Halos natawa sa sariling pangarap. "Bakit hindi? Ipagagawa ko rin yan." Kaya andito siya ngayon dahil pinili niyang magtiwala at magpundar kahit hindi kasing kinis ng lobby ang kanyang kamay. Pagbukas ng elevator sa pinakataas, sumulubong ang salamin, may tanawing parang poster, mga tuktok ng building, patchwork ng kalsada, alon ng trapikong kumikislap. Dumating ang turnover officer, dala ang checklist. "Sir Ruel, congrats po.
Nilibot nila ang unit. Maluwag, may terrace, nakikisayaw ang kurtina ng kulay abo sa hangin. Tinapik ni Ruel ang dingding, parang kinukumustahin. Matibay. Sinilip niya ang tile sa banyo. Napangiti. Italian, no? Pero yung grout, pare-check mo lang dito banda, may hairline. Napatawa ang officer. "Sir, alam na alam nyo." "Buhay ko to, iha. Ako rin ang naglagay niyan sa baba." Maya-maya, may kumatok. Yung tatlong naka-suit sa lobby, ngayon ay mas maamo ang tingin. "Sir, Ruel," bungad ng babae sa beige, halatang nagre-rehearse ng tono. "Kanina po sa lobby, pasensya na po. Nasanay lang po kami na kontraktor ang ganitong suot, nag-assume po kami." Tinanggap ni Ruel ang paghingi ng pasensya. "Ayos lang," sabi niya, walang sermon. "Pero kahit kontraktor, kahit janitor, kahit sino, huwag niyo nang palalayasin sa salita. Baka mas may pag-aari pa sa inyo yung pinagtatawanan niyo. Oo, tulad nito." Hindi niya ito sinabing paangasan. Sinabi niyang parang payo sa batang natutong lumakad. Sa terrace, naglabas ni Ruel ng maliit na tuping papel. Drawing ng anak niyang si Leah, grade 3, larawan ng isang bahay na may bintana at halaman sa gilid. "Dadalhin ko to dito," bulong ni Ruel. "Kahit paminsan-minsan lang tayo mag-overnight." Tawag ang cellphone, si Minda, asawa niya. "Pa, kumusta? Nakuha mo na?" "Nakuha na. Malinis. Maganda ang hangin. Kapag tumingala ka, parang malapit ang ulap." "Ikaw ang malapit sa ulap," biro ni Minda sabay halakhak na may luha. "Ikaw at ang mga kamay mong may paltos." "Hindi na paltos ang dala natin, Inda, kundi susi."
Bumalik sila sa lobby para pirmahan ang huling papeles. Sumalubong ang receptionist. Ngayon ay masigla at may paggalang. "Sir Ruel, welcome home." Nandoon ulit ang tatlo. Hindi na sila nakapose ng yabang, kundi ng kwento. "Sir," sabi ng pinakabata, "engineer po ba kayo? Gusto ko ring matutong magpundar." "Hindi ako engineer," sagot ni Ruel. "Mason ako. Pero mas mabuti kung pare-pareho tayong lumago. Mag-aral ka, mag-ipon ka. Huwag mong tuksuhin ang sarili mo sa padali. Huwag mong hamakin ang marumi at mahirap. Doon ako kumuha ng puhunan." Doon dumating ang property manager. Maayos ang suit, dala ang malaki at makintab na gift bag. "Sir Ruel, on behalf of management, congratulations po.
May apology din po kami kung may hindi magandang karanasan kanina. Inabot niya ang bag, may laman na welcome kit at maliit na plakang may nakaukit. Penthouse 1, R. Garcia. Salamat, tugon ni Roel. Pero kung talagang gusto niyong mag-apologize, ayusin niyo yung service entrance. Huwag parang likod bahay ng kahihiyan. Doon dumadaan ang mga nagtatayo ng gusali ninyo. Natigilan ang manager, tumango. Tama po kayo. Maglalagay kami ng signage at lounge para sa workers at training sa staff tungkol sa respeto. Hindi dahil VIP ka lang nagiging tao. Makaraan ang isang linggo, bumalik si Roel sa site ng pinanggalingan niya. Hindi sa penthouse, kundi sa sahig ng malayo. Bitbit niya ang isang kahon ng panibagong gloves, ilang safety glasses, at maliit na kahon ng pandesal na may palaman. Pare, bati ng mga kasama, kita ka sa group chat, penthouse ka na raw. Tawa ang sagot ni Roel. Penthouse ang papel, pero dito pa rin ang puso. Inupo niya ang mga bata sa break area. Ikinwento niya kung paano niya binuo ang ipon, kung paano niya pinili ang konting-konting luho, at kung paano niya inunahan ang hiya. Alam niyo, hindi masama ang mangarap ng mataas, sabi niya, hawak ang hard hat na parang tropeyo. Basta tandaan mo kung anong hagdan ang dinaanan mo. Sa bawat baitang, may tao kang dapat tignan sa mata. Nagbago rin ang lobby ng condo. Sa tabi ng pinto para sa service elevator, may nakapaskil na bagong sign. Service Corridor for Workers, Deliveries, and Heroes of the Building. Sa ilalim, schedule ng libreng kape sa umaga at hapon para sa site crew. Nagkaroon ng monthly talk sa function room. Pundar 101. Iniimbita ang mga workers at tenants. Nagtuturo ang maliit na cooperative kung paano mag-ipon, mag-budget at magtanim ng pangarap. Si Ruel ang unang speaker. Humarap siya sa mga nakasuit at nakadasmas. Iisa ang tono. Kung kaya ng batong tumaas, kaya rin ng tao. Ang sikreto, tuloy-tuloy na halo, sipag na may disiplina, tsansa na may dasal. Isang hapon, dumaan ulit sa lobby ang babaeng naka-beige. May dalang maliit na paso. "Sir Ruel," sabi niya, "regalo ko. Dwarf sampalok para sa teras niyo, para may lilim." Tumawa si Ruel. "Salamat."
Lalagyan ko ng lupa na hindi mabigat sa slab." "Ah, yes," sagot ng babae at sabay silang natawa. Hindi na nakakatakot ang usapan, nagdagdagan na ito ng lambing at pagkatuto. At sa tuwing babalik si Ruel sa penthouse, dala ang anak na si Leia, nakadikit ang noo nito sa salamin habang pinapanood ang mga ilaw sa baba. "Pa, bakit penthouse ang tawag dito?" Tanong ni Leia. "Kasi nasa taas. Pero hindi dahil nasa taas tayo, mas tao na tayo. Pareho lang ang dagat ng hangin dito at sa lupa. Ang kaibahan lang, mas makita mo kung gaano karami ang buhay sa ibaba. Kapag mas marami kang nakikita, mas marami kang dapat igalang." At sa dulo, hindi naging kwento ng pagmamataas ang araw na yon, kundi kwento ng pagkilala na pwedeng magkasabay sa isang lobby ang damit na may mantsa at suit na bagong plantsa. At pareho silang may karapatang pakinggan. Si Ruel, mason na may penthouse, hindi dahil sa swerte lang, kundi dahil sa pagod na may direksyon. At ang mga tumawa noon, natutong ngumiti ng ibang paraan, hindi sa taas-baba, kundi sa pantay. Sapagkat sa gusaling iyon, natutunan nila na ang tunay na pundasyon ng mga dingding ay hindi semento lang, kundi respeto. At sa bawat pasok ni Ruel, may isa na siyang lagi-laging dala sa pagitan ng kamay at hard hat. Susi, hindi lang sa pinto ng unit, kundi sa pintuan ng ugali ng mga taong nakaharap niya.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan pa ba ang ating kwento? May aral ka ba napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, hit ang like button at huwag kakalimutan mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas, kaya stay tuned!